Hello guys. Muli ang pagbabalik ni Paring Gudoy. Dito na ako napadpad sa probinsya ng France. Halos isang taon na ako dito. Medyo ilang buwang nanahimik dahil na-busy sa trabaho. Andito ako sa Musan, Apilis province ng France. Nandito ako sa taniman ng ano guys, taniman ng puno ng olives, yung mga olive oil na ginagawa. Ayan. Ito yung mga puno nila. Olive oil. Dito rin ginagawa yung mga wine. Marami ding pagawaan ng wine dito. At nakikita nyo yung mga bundok na yan. Yung mga bundok na yan is puro bato. Hindi siya lupa guys. Stone mountain siya. Ayan, napakalawak ng kanilang lupain. Ayan. Napakaganda ng lugar nila. So may palansya tayong friend nila. Hindi tayo pwedeng makisama sa kanila. So andito tayo sa labas at naglakbay diwa muna si Paring Gudoy. Ayan guys, oh. Try natin i-zoom kung pwede natin i-zoom yung mountain. Ayan, stone. Stone mountain guys. Bato talaga siya. Oh. Ayan. At ito yung bahay ng aking pinuntahan ng aking amo. Ayan guys. Ang lugar na ito ay medyo sabi nila ay mayayaman daw talagang tao dito sa province na to, sa Musan Apilis, France. At buti nakatagpo ako ng among mabait guys. Kaya medyo awa ng Diyos ito. May tinapay. <laughs> Kaya guys, pakisubaybay lang ninyo ang aking channel. Nang sa ganun ay maikwento ko kung ano yung mga latest update sa buhay dito sa France, kung saan ako nagsimula.
sa Poland, from Philippines to Poland, and ngayon ay nasa France. Ang mga pinagdaanan ay aking ipapaalam sa inyo kung paano. Hindi madali, pero sa awa ng Diyos guys, medyo okay-okay na yung trabaho. O, hanggang sa muli guys, maraming salamat muli sa panonood at mabuhay kayong lahat saan man kayo naroon. God bless all. Bye bye.